So, ngayong araw, maghanap tayo ng freezer. So, eto may nakita tayo yung Condura, strong for the Filipino. So, eto is 10 cubic feet. So, yung model is CUF 1000 MNIA. So, yun. 10 years yung warranty ng compressor. Parts and service is 1 year. So, ito yung loob. So, wala siyang shelves dito sa gilid. Pero, ito, malaki yung niya, freezer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Tapos meron siyang space dito. So, ang kagandahan dito is for business siya. So, in case na gusto nyo is pang yelo, so, ito talaga yung akma sa paggawa ng ice. Whereas mga frozen foods, mga manok, karne, so maganda rin yan. So maganda rin itong freezer. So yung warranty is 10 years yung motor. Tapos yung parts and service is 1 year. Yung board, 1 year din. And then 3 months sa plastic parts. And then, so, yan yung kagandahan. 3 years sa system parts and labor, 10 years sa compressor, 3 months sa plastic parts, and 1 year sa inverter board. So, ayan. Condura upright freezer. So, ayan, malaki siya. Oh. Ayan. So, ang kagandahan dito sa mga rubber gasket, pag hindi na siya dumidikit, hanap lang kayo ng yung malinis na tela na makoton, lagyan nyo ng mainit na tubig, and then dito ipunas nyo hanggang sa ilalim, and then dito sa kabila para matanggal yung mga dumi, para manumbalik yung niya, magnet. Ayan. So, mura din siya, 27. So, may discount siya ngayon kasi naka-sale. Ayan.